So, isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Uh, nandito tayo sa ating spot. Bagong ulan ngayon, medyo malabo ang tubig. Mag-try tayong maghunting ng alimango. So, mga kalagaslas, update pag nasa tubig na ako. So mga kalagaslas, oh, yan, malabo talaga ang tubig, oh. Sana tayo pala rin. Yun mga kalagaslas, medyo maliit pa. Pero alimango. Ay, hindi nahuli. Ako, nalabo pa. Sorry, hindi para sa atin yun. Ayun. Hindi pa natin nadala. Ay, wala. Putik. Sorry. Hindi nadalay. Nandito tayo mga kalagaslas sa spot ng ating tilapia. Ay labo pa rin ang tubig dito. Masyadong malakas yung ulan kanina. Nalabo kaagad. Sana tayo mabiyayaan. Kahit kaunting pangulam lang. Ang dalang, maliit. May nagpakita, maliit pa. Ah, hindi pa tinamaan. Sir. <laughs> Sorry, hindi makatama ang ating pana. Mamaya maya, tatama rin yan. Maliit pa eh, hindi pa gaano kalakihan. Malabo ang tubig ah. Ito mga kalagaslas, medyo malaki to. Yung tinamaan. Nandito sa ilalim dito. Sana hindi makawala. Ayun, huli mga kalagaslas. Salamat at hindi nakawala. May pamprito na naman ako. Libre na naman ang ulam nito pag ganitong may tilapia. Ibang nila umuga ang tubig. Antay tayo niyan. Malabo na, gumalaw pa ang tubig. Nasaan na? Dito, meron dito.
Sapul mga kalagaslas. Ulong-ulong tama mga kalagaslas. Oh. Walang alimang madali, di tilapia tayo. Baka sakaling makakarami ng tilapia. Bumag, bumaha kasi. Ang lakas na naman ng ulan kanina, kaya nalabo ang tubig. Kung hindi umulan, maganda na sana ang tubig eh. Mahirap pang makita ang alimango nito. Labo. Malabo. Ito. Hindi pa ata tinamaan. Ay, maliit. Malabo eh. Hindi malinagan ng ayos eh. Kasat! Baka makadali ng malaki. Hindi ko maalinawan kung malaki o maliit. Gumalaw lang siya. Kaya ko siya napansin ay yun. Medyo malaki-laki ito. Sa rito. Mga kalagaslas. Wari ko sa pool. Yan ako, mga ganito man lang. Good size. Nako. Nagkabara ang ating sima. Kakautay naman kahit labo mga kalagaslas. Meron dun malaki. Sana hindi makalis. Malabo, hindi ko makita ng ayos. Yung tinamaan ko mga kalagaslas. Malapad-lapad yun. Yung kulupog na mga kalagaslas. Ganda. Ganda ng kulupog eh.
Ayan, ganda na rin. Laki oh. Kahit malabo ay nakakakita pa. Sana naman ay madagdagan pa, mga kalagaslas. Pero hindi hindi naman lugi sa lakad rito. Napakalayo nitong dinadayuhan namin. Oh, ito meron pa rito. Hindi lang gaano kalakihan, pero ulam na ito. Huwag lang makawala. Yaw no. Ayos mga kalagaslas. Isa muna tayo. Dahan lang para maaninaw natin ang fish kung saan nagtatago. Maliit. Pahirapan makakita ng alimango sa ganitong tubig. Tayo sa medyo malalim. May pinana ako rito mga kalagaslas, malayo. Ito, target tayo mga anak. Malaking pana eh. Sana malaki. Nakita ko lang buntot niya eh. Wow! Laki mga kalagaslas. Oh. Gapalad na. Sobrang laki ng ulo. Thank you. Ang laki ng ulo mga kalagaslas. Oh. Ang daming inakay niya. Buntis ay yung marami na siyang anak. Fish fish. Yeah. Sa laki. Oh. Hmm. Ilang piraso pa lang may bagay na. Kung hindi umulan mga kalagaslas, maganda mamana. Pero okay na rin. May nahuhuli naman kahit malabo eh. Hirap lang hanapin. Pag hindi kumibot ang buntot, hindi makikita eh. Sa labo ng tubig.
Yun mga kalagaslas. Limang maliit-liit. Ah, hindi nahuli. Ayun. Sana? Hindi nadala ng sigpaw. Wala na, sayang.
Pwede na sa
Yun mga kalagaslas, maliit-liit pa alimango. Oh, shit. Mga kalagaslas, ayun sa sigpaw. Oh. Dalawa. Nagsisipitan eh. Maliliit lang. Pero pwede na yan. Wala eh. Malabo ang tubig eh. Ano na. Yan mga kalagaslas. Oh. <laughs> Ulam na rin yan. Hindi gaano kalakihan. Matataba naman yan. Dito, may maliit dito na tumakbo. Wala nga, limango na yan. Maliit na nga, napahirapan pa ako. Wala na. Wala pa. <laughs> Ang bilis. Mga kalagaslas, meron sa butas na yun.
Sana tinama.
Sayang, hindi natin nakuha. Yung nasa butas, ang lalim. Labo-labo ng tubig. Uwi na tayo mga kalagaslas. May konti naman tayong pangulam. Salamat sa biyaya ng ilog. Bukas na lang tayo babawi pag di umulan.
Talagang malabo.
Magandang gabi mga kalagaslas. So ito ang ating konting huli. Uh, mayroon pa rin tayong pangulam kahit galing sa baha. Ayan. Ayan mga kalagaslas. Merong maliliit na alimango. Ayan. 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 Ayan ang mga kalagaslas. May apat na maliliit na alimango. Tapos ito yung bigay sa atin ng isang mangingilaw. Oh. Buwan-buwan. Ayan. Yan ang huli natin, oh, ilang piraso. So, sasapat naman pangulam. Sapat pa rin pangulam yan mga kalagaslas. Kahit galing tayo sa ulan at baha. Yan, may huli pa rin tayo. Thank you for watching mga kalagaslas.